So yeah, mga bossing, bali nandito na nga pala tayo kay Kuya Germs. Kuya Germs na. Kakauwi lang galing vacation. Kuya Germs, ayun batila tayo dyan. Ay, chilling ka na, himas day talaga. Shoutout mo naman yung kaibigan mo. Yung kaibigan mo.
Shout out kay Kuya Bol. Sana maayos na yung unit niya.
Ay. Ayun. Ang bait ni Kuya Germs. <laughs> Mahiyain pala ito sa tunay na buhay. Buti pa si Arnani dito. Oh, pasipag-sipag lang, oh. Pre, baka may bumating ka lang, pre.
Ah, shoutout kay ano? Kay birthday boy, kay Darlos.
Ayun, kay Darlos bukas.
Sarapan mo luto ng kaldereta, pupunta kami.
Yay! Happy birthday.
Tama, Darwin, happy birthday. Ay, ito na pala, pre.
Ayun.
Iwas-iwasan mo na, pambababae. Ang dami.
Nagagalit, nagagalit. Ang dami kasi.
Lumalabas yung mga pictures mo eh, tsaka video.
<laughs> So yun, mga bossing ko, bali magandang tanghali po sa inyo lahat. Ayan. Bali, nandito nga pala tayo sa may Himasan. Huwag mo na ibalik yan dito. <laughs> So ayan mga bossing, soon for sale. So ito, natapos na bugahan ni RR Works. Ayan, bali kinakarwas na ni Koy Jix. Tapos itong Altis, bali nabaping na. Papacheck ko na lang yung starter kasi parang may problema sa starter. Pero ayan, nabuga na yung brake drums, nabaping na si Baklas. Tapos ito, rebo nila Ayuk. Manual to yan, oh. Soon for sale din to, ha, mga boss, ha. Tapos ito naman ang unit ni Arnani. Pre, parang sumusobra na tayo sa talagang araw-araw hustling.
Hindi, pre, kailangan na.
Kailangan talaga, no? Oh, pamilyado kasi.
Pamilyado eh.
Pre, wala ka nang gusto pang batiin.
Wala na, pre.
<laughs> Ano masabi mo dito sa Hyundai Getz? Abangan nila.
Ah.
Ano bang may paano mo dito, may pagyayabang sa unit na to pagkatapos?
Quality to, pre. Latag to. Oh, loob. Ay, nakalak.
Pasulyap lang natin, pwede na.
Oo.
Oh, sige.
Konting sulyap lang.
Ala puto, sariwa nga mga boss.
Quality manakbo. Lady on. Rehistrado.
Registered?
Malamig aircon.
Manual pa, oh. Aray. Parang brand new naman ang loob na yun, pre. Mga ilang days pa kaya to para sa mga followers natin pag nagtanong sila eh, malaman ang tunay na kwento.
Mga dalawang araw na lang to kay Parang Gerson. Tapos
2 days na lang? Aray. So ayan mga bossing ko. Bali sumusulyap na pala itong ipamimigay natin sa sasakyan, no? Ayun, no? So ihimasin muna yan mga bossing ko, ha. Eto, baka madala na ngayong araw. Tapos ito, Koy, no? Aray ko, niratrat na ni Koy Jix yan, ha. Yeah!
Shoutout mo na yung mga followers natin kasi hinahanap ka nila sa akin lagi. Nasaan na raw si Kuya Jerm? Sabi ko nagpapahinga lang doon sa Himasan. At laging busy. At di na napapasama sa Obkata. No, yan oh. Wala nang babatiin pa ya.
Okay na.
<laughs> Okay.
Shoutout po sa lahat ng followers.
<laughs> Si Tita Burge.
Ha?
Tita Burge, batiin mo.
Matulog siya na matulog.
<laughs> Tita Burge, gising na raw! Ayan o. Ay! Putik, ito pa pala. Ang pangarap na Raider. Boss Bemby, nandun na pala sa garahe. Hala ka, Boss Bemby! Waitings muna kami dyan! Oh, may pa-ice cream pa. Mamaya-maya, punta na kami dyan. Gar, pagmayabang mo naman ang ating Raider, B.
Susi nga nawawala pare nga.
Patay ka. So, yun mga bossing ko. Bale, ito yung kinuha natin. Na hinold up daw natin ang harap-harapan ng napagkuhanan. <laughs> Hindi, biro lang mga bossing. So, ngayon, di nyo na makikilala ito mga boss. Kita nyo naman, sobrang fresh naman yan. Himas by Kuya Jambi. So, para sa mga naghahanap ng motor, available na yan mga boss ha. Tapos ito, soon for sale din yan mga bossing ko. Ito, Revo, GLX. Ito, gwapo rito, pambabae. Matic to kayo, no? 2007 model mga bossing ha. Dalawang hatchback pala, cute to. Si Ayok. Ang haba na naman vlog, kuya. <laughs>